Kuya Oliver, good morning. Okay ka lang? Maliligo tayo ulit, ha? Ligo tayo ulit. Pero, Jong, linisin muna tong dumi. Yan.
Pa, Kukuha dustpan pang ano sa ano.
Oo. Ito yung reason, mga kababayan, Kung bakit dito na lang muna siya sa kubo at hindi namin isinasama sa ano kasi talagang hindi niya alam magdumi.
Put niya.
Ay, hindi niya alam, basta kung dudumi lang kung dudumi. Yan, tingnan nyo, kalat-kalat na sa short niya. Yan. Kaya, Hugasan natin si Junior.
Junior.
Ikaw na lang humawak kay Junior.
Oh, banat.
Oh, banat. Ibuka natin. Hindi, kailangan mahugasan si Junior kay may tae. Oh, ayan, ayan, ayan. Yung tubig, Jesse. Busitsitan mo dito. Ayan. Hindi, idukot mo.
Padukot mo ba?
Ikaw na magdukot, walang alam yan. Di ba mandurukot ka dati? Mga kabarangay, tulungan niyo po kami. Samahan niyo po si Daddy Frankie para mapagtagumpayan natin. Sana maipanalo ni Kuya Oliver itong kanyang pinaglalaban. At sana tulungan niyo rin po ang Team Daddy Frankie. Mga kababayan, ako po ay mananawagan sa inyong lahat. Hindi po alam ni Kuya Oliver yung mga nangyayari. Kaya ilalagay ko po dyan, mga kababayan, dahil umpisa pa lang gamot sa sugat niya. Kasi sa ngayon, mga kababayan, di pa namin madadala basta-basta. Ginagamot pa namin ang sugat niya, bilhan natin siya ng pampers, mga pagkain niya, para lumakas pa siya. Kaya mga kababayan, gana aking sinabi, ako'y kumakatok sa inyong puso lahat. Maghihingi po ako sa inyo kahit tagpipiso, tagpipiso lang po. Lalagay ko po dyan ang GCash number para may pandagdag po, pampagamot, pambili ng mga gamot ni Kuya Oliver. No? Sa mga kapanood din ng video ito, pakishare po natin. Sama-sama po nating tunghayan. Mababago kaya ni Daddy Frankie? Mapapagaling kaya ng Team Daddy Frankie si Kuya Oliver? Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, no? Magandang, magandang morning na naman po sa atin lahat. Kumusta po kayo? Mga kababayan, pangalawang araw po ni Kuya Oliver dito sa shelter. Kahapon, ang aking team ang nag-alaga. Pero ngayon, mga kababayan, kasi kararating ko lang, may pinuntahan ako kahapon. Eto, muli na naman nating lilinisan, mga kababayan. Sa kadahilanan, mga kababayan, kaya dito namin siya pinatulog, hindi po siya po pwede sa ano, hindi siya pwede sa Kwarto, isama sa ating mga ibang inaalagaan dahil po sa kanyang kondisyon, yung attitude talaga na sa pagdudumi talagang wala siyang alam. Basta puro kain lang ang alam niya, mga kababayan. Pero ito, hindi po susukuan ng team. Gagawin namin ang lahat ng aming makakaya. Nga pala, mga kababayan, sa mga nagsasabi na dapat idiretso sa pagamutan, ay hindi agad-agad kasi may mga schedule po yon, no? Pero mga kababayan, samahan niyo po ako para makita niyo rin kung ano yung sitwasyon. Kasama ko ngayon si Boss JB na maglinis dito. Yung sabon, Boss JB, pakuha. Mga sabon. Ayan. Ay, ano ba yan? Yan, mga kababayan, no?
Kalat, kalat.
Ito ka. Talagang, Kuya John! Ay, ano Kuya John? Kuya Oliver! Good morning! Okay ka lang? Maliligo tayo ulit, ha? Ligo tayo ulit. Pero, Jong, linisin muna tong dumi. Yan.
Pa, Kukuha dustpan, pang ano sa ano?
Oo. Ito yung reason, mga kababayan, Kung bakit dito na lang muna siya sa kubo at hindi namin isinasama sa ano kasi talagang hindi niya alam magdumi.
Put niya.
Ay, hindi niya alam, basta kung dudumi lang kung dudumi. Ayan, tignan nyo, kalat-kalat na sa short niya. Ayan. Kuya Oliver, yan. Ligo tayo, ah. Ha? Ligo tayo, ah. Pagkatapos mong maligo, tsaka kita pakainin, ah. Gutom ka na? Ha, gutom ka na? Pero ligo ka muna, ah. Ha?
Ayaw ko.
Ha?
Ayaw ko.
Ayaw mo nang?
Ayaw ko maligo.
Mamaya ka maligo? Hindi pwede, kailangan maligo. <laughs> Teka lang, sabayan ng tubig. Dito ka lang, dyan, sandali lang. Ito pa. Kasi mga kababayan, kailangan makulture muna yung katawan niya bago siya ano, saka namin siya, kasi nagpapa-schedule pa kami sa pagamutan. Pero ang nangyayari, mga kababayan, talagang disposable talaga yung ano, mga damit niya. Kasi hindi na rin pwedeng labhan. Pero okay lang yan. Ngayon lang po yan. Sige, walisin mo. Ngayon lang po yan, mga kababayan. Pag napainom na yan ng gamot, diyan ka lang, diyan ka lang, sandali lang. Diyan ka lang. Pag napainom na to ng gamot, Magiging okay na yan. Huwag po kayo mag-alala, mga kababayan. Kahit dito namin siya pinatulog, gumawa kami ng paraan para safety ito, no? At tawag nito, naglagay din, may ilaw din, kaya walang problema. Yung gate, nakalock, nakasara, no? Kasi pag sa loob ng bahay, talagang magkakanda dumi. Ayan, no, tingnan nyo, talagang magpuputik yan.
Pupo na.
Ha?
Pupo.
Pupo. Ganun talaga. Ayan. Dumi na naman ang ano mo. Ha? Braso mo.
Puro tayo, pati kamay niya, puro tayo.
Nahawakan niya. Okay lang. Ayun na yung kamay mo. Hugas tayo, ha? Unti-unti, ha?
Sabon.
Sabon. Sabunin natin, Jong. Kailangan maging malinis, ha? Yung isa. Ha? Hindi, kailangan maligo tayo, ha? Ha? Dito, dito. Hindi. Hindi, kailangan maligo ka. Ha? Kailangan maligo ka. Unti-unti yan, magiging maayos din yan, ha? Magtiwala ka sa akin, Kuya Oliver, ha? Magtiwala ka sa akin. Huwag yan, dumi yan. Ha? Ganito lang, mga kababayan, hindi pwede yung pag sinabi yung ayaw ko, eh, ituloy-tuloy mo, hindi po. Kailangan kakausapin ng maayos. Ano ta naman pinagdadaanan niya, mga kababayan, nakakaintindihan. Ipinapaliwanag lang natin kung ano yung dahilan bakit ganito ginagawa natin. Sa una, aayaw yan, pero pag naintindihan niya na yung plano, paliwanag natin, bibigay din niya. Akin yung kamay mo, huwag mong ano yan. Akin na, akin na. Akin na. Medyo lumalakas na siya. Ha? Hindi, kasi may madumi ka.
Ito, sabon.
Ha? Sabunin mo. Sabon tayo, sabon.
Sabon, sabunin yung kamay kasi maraming ano to.
Oo.
Pupo.
Hindi, hindi. Kailangan sabay yung tubig, mga kababayan. Tama na. Kamay, kamay. Anuhin mo, pabulain mo. Yan, haplusin. Dapat may towel to yung para ano. Ito. Yan.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Teka lang.
Kuya Oliver, good boy na yan, di ba? Paliguan na kita, ah.
Isang kamay.
Basahin ko, ah. May shampoo, ah. Ha? Hindi. Para ano? Para mabango ka. Pagkatapos mo maligo, saka ka namin pakainin, ha?
Saan?
Yung sabon.
Nandiyan yan. Ano ni?
Saan mo nilagay?
Dito lang yun.
Tinalsik mo eh. Hindi.
Teka lang.
Hindi, hindi. Hindi, para mabango ka. Kasi madumi ka eh. Ha? Ano?
Hindi ko maintindihan Ilocano. Hindi, hindi. Kaya mo yan, brother. Kaya mo yan. Ganyan lang talaga yan. Kaya, Jesse, tanggalin mo nga yung, ay, ano, salamin ko. Ayan. Baka kasi mahampas. Pasensya ka na, kailangan namin gawin to talaga, ano, Kuya Oliver, ha? Sabon pa, sabon pa, Jong. Ayan, sabunin mo maigi.
Bakit nga ang ginagawa mo sa akin? Sabi ko eh.
Hindi. Aalagaan ka namin. Ha?
Bakit nga mga ginagawa mo? Eh, ay! Hindi tama yan ah.
Tama yan. Para mabango.
Tama naman yan ah.
Para malinis ka, para malinis. Para gumaling na yung sugat mo, ha?
Oo, oo.
Ito, yung mga liig niya. Ano yung kamay mo, bro? Akin yung kamay. Importante yung kamay maging malinisan. Ayan, pati yung mukha mo, dali. Ayan, para haplusin niya yung mukha niya lagi. Matanggal yung mga muta. Ma'am, mamaya tayo kakain.
Tama to.
Pagkatapos mo maligo, maligo, saka ka ano, tanggalin na yung damit. Tanggalin natin yung damit. Urong ka dito, tanggalin mo yung damit para masabon.
Para masabon.
Kuya Jesse, dito ka sa taas. Diyan ka lang. Eh, oh, sige, ikaw. Tanggalin niyo yung damit.
Teka lang, teka lang.
Damit lang, damit.
Tanggalin yung damit. Kasi
Tanggalin natin yung damit. Hindi, para malinis ka. Ha? Para malinisan ka. O, sabunin ulit. Yung towel na may sabon, bro.
Bakit yung pa ako ginaganito ay?
Para mabango ikaw.
Para malinis.
Kasi madumi eh.
Urong ka dito ata, hindi ko maano yung likod mo. Sige na.
Hilahin natin konti.
Hindi, para maano yung likod.
Hilahin natin konti. Yan. Yan.
Sige na.
Konti lang, konti lang. Yan, okay, okay. Hindi, hindi. Hindi.
Okay na, yung kilikili.
Mm.
Bakit niya ako? Yan na. Para malinis ka.
Kailangan.
Ganyan.
May tae yung puwet pa. Naka-ready yung ano. Tapos kakain tayo, ah? Ay, bakit pati si Boss JB nabuhusan? Oh, ay, sorry naman.
O, yung paa, yung paa, kasi laging nakadikit yan. Kailangan iunat mo eh. Hindi madik.
Ipaupo natin dito. Paupuin nga natin dito.
Itaas natin. One, two, three, up! Okay, ibaba mo yung paa mo.
Eh, ay.
Yung paa. O, yan. Ano, dahan-dahan lang. Oh, dahan-dahan, huwag malikot para
Masakit, sabi ko eh.
Kaya nga, iunat mo para gagaling yan. Ngayon lang yung sakit.
Masakit, sabi ko.
Hindi. Ngayon lang yan. Sige na, huwag malikot, ha? Kinakailangan lalabahan ko yung katawan mo, bro. Para... Uy, uy, huwag yan. Tatabi nyo to, huwag lalagay ng Clorox dito. Panlinis kasi yan, mga kababayan. Loko ka, ha? Ha? Ha?
Ewan ko.
Anong ewan? Relax ka lang. Kaibigan kita. Ha?
Hindi ko alam.
Kaibigan tayo. Ako si Daddy Frankie.
Oo, oo, oo.
Oh, Daddy Frankie, akin na yung kamay. Yung paa, yung paa. Huwag kang mandura, ah. Ay, apong. Ito yung pangalawang araw, pangalawang ligo, pangalawang beses na pagpapaligo namin sa kanya, mga kababayan. Okay? Oh. Oh, sige, konti tubig. Yan, banlawan na. Dito sa ulo. Oh, yung ano, yung guryo mo, hugasan mo. Si Guryo. Yung tainga.
Junior.
Hugasan natin si Junior. Ikaw na lang humawak kay Junior.
Oh, banat.
Oh, banat. Ibuka natin. Hindi, kailangan mahugasan si Junior kay may tae. Oh, ayan, ayan, ayan. Yung tubig, Jesse. Busitsitan mo dito. Ayan. Hindi, idukot mo.
Padukot mo ba?
Ikaw na magdukot, walang alam yan. Di ba mandurukot ka dati?
Okay ah.
Tama. Tama daw. Oh, dahan-dahan.
Tama na daw.
Teka lang, hugasan natin.
Sorry, sorry. Okay.
Hindi, okay na daw. Tama na daw.
Okay na.
Hoy! Damit muna. Hoy! CK. CK. Yan, mga kababayan, no? Yung mga sinusuot namin, ito ang importante, malinis, maayos. Pero medyo luma na talaga to. Medyo luma na to kasi ang damit na pinapasuot natin parang nangyayari disposable. Pero sa ngayon, asa na yung bumili ako ng Pampers? Unang araw, mga kababayan, wala pang Pampers. Suotan mo nga muna, bro. Ikaw magsuot. Pero ngayon, unti-unti, bumibili kami ng Pampers baka sakali. Kasi sobrang hirap linisin, mga kababayan.
Nakapagod. Lumalaban. Ito na yung sinasabi ko na after ng ilang araw, pag na lumakas na yan, di, tatanggalin unti. Tanggalin natin yung short, palitan. Ngayon ang short. Yan. Tanggalin mo yung short. Ba may suksok.
Alisin mo yung kamay mo.
Okay lang yan.
Okay na.
Tayo. Baba natin, baba. Para maisuot. Baba natin, baba natin. Tapos ano guys, pakuha ako ng wheelchair. Yan. Yan. Pasensya na kayo mga kababayan, naharangan namin kasi hindi pwede makuhaan ng camera yung mga private-private. Kasi mahirap na. Okay?
Yun.
Yun. Oh. Baba natin. Yan. O, paupuin kaya natin.
Upo na dyan.
Taas.
Punas, punas. Upo.
Yun. Bango na. Oh, hindi na madumi, ha? Ha?
Maituwid to.
Ha?
Hindi maituwid.
Sakit siguro.
Ano?
Hindi niya maituwid talaga yung paa niya.
Hindi. Kayo ba naman pa ganyanin ng 15 years tapos nagkasugat-sugat na? Dahan-dahan talaga, hindi yung agad. Gusto nyo naman, agad-agad eh. Ikaw nga, magdamag lang na ma-stiff neck ka, di ba? Hirap na hirap kang ganyan. Isang gabi lang yun. Eh, ito pa kaya, 15 or 16 years na ganun. Ang mahirap pa dun, sa loob ng ilang taon, basa, tapos nandyan yung dumi. Talagang nagkaroon na ng hindi natin alam. Kaya gusto ko mangyari mga kababayan, tawag nito, ipacheck din tong sugat niya. Gaya ng aking sinabi mga kababayan, mga kabarangay, pairam yung pampers. Oo nga pala, bago short, pampers muna. Akin na yung pampers. Panibago. Saan si Jong? Jong! Halika, pampersan natin to. Kasi mga kababayan, itry namin pampersan.
Hindi, pwede na.
Kasi napakahirap maglinis.
Oh, buhat.
O, ibaba muna natin. Ganun ulit, ganun ulit. May buhat.
Buhat lang, buhat lang. Buhat lang.
Dahan-dahan lang. O, tanggalin mo yung short.
Ako dito.
Natin, sorry. Try natin pampersan. Short mo muna, short.
Mabigat din si kuya.
Dalawa kayo.
Okay.
Yan.
Uy, ibang pampers yun ah.
Ay, si Kuya Rizky nalagyan.
<laughs> Parang uy, tinamaan ah. Yung pampers. Uy! Uy!
Iba yung dinudukot nyo eh.
Tika lang, tika lang.
Sino marunong magpampers?
Sige.
Hindi marunong si Kuya Jesse.
Dito.
Ayan, ayan.
Yung damit sumasama eh.
Sumasama eh.
Hindi, masyadong mahaba dito. Atras nyo konti, baba nyo konti. Hila sa puwet. Yan, yan. Okay. Yan. Okay. Sino?
Dapat yung sinusulpong na lang, no?
Oo. Hindi, okay rin yan.
Lakasan mo.
Sa kabila.
Ay, mabuti.
Dito ka sa kabila, Jong. Ikot ka, Jong. Yan. Oh.
Uy! Lampas yung pampers.
Hmm?
Oh.
Short, short, short! Short muna. Short muna. Saan na yung short? Ayan.
Oh, short mo muna.
Hindi, hayaan mo lang dyan. Hayaan mo na para uunat-unat yung ano. Eh, angat. Hindi, wag mo na buhan. Yan. Yan. Aray.
Ari, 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 ari. Sabi ni Kuya Oliver, happy ka na. Eh, tukod mo yung paa mo.
Gagaling to guys, gagaling to. Tamang ano lang, alaga lang.
Upo, upo.
Ayan. Okay.
Uy.
Okay? O, pahingayin natin konti. Huwag tuloy-tuloy mga kababayan. Kasi kahit kami hinihingal din. Pasensya na po kayo. Mga senior na itong mga kasama ko.
Hindi kakayanin kuya ng dalawang tao.
Ha?
Hindi kakayanin.
Sa umpisa lang, hindi lang kayo marunong magkabit ng pampers. Alam mo, nung ako'y nag-aalaga ng ganyan sa Israel, walang kasama, mag-isa ka lang. Malalaking foreigner pa yung binibihisan namin mga kababayan. Pero hindi lumalaban yun, nakahiga lang. Caregiver din ako eh.
Iba-ibang pampers na hawakan ko eh.
Ha?
Iba-iba.
Iba naman yung hinahawakan mo eh. Pasensya ka na, Kuya Oliver, ha? Kailangan gawin ni Daddy Frankie sa'yo yan, ha? Ha? Huwag kang magalit sa amin, ha? Ha? Ituring mo lang kaming mga kapatid dito, ano? Ha? Masarap pakiramdam, di ba? Kaninong damit to? Kanya rin?
Pamunas yan. Pamunas. Malinis yan.
Ha, Kuya Oliver, ha? Huwag kang magagalit sa amin, ha? Okay. Pumapalag-palag pa yan mga kababayan. Pero sa sarili niya, ramdam niya kung totoo yung pagmamahal. Ramdam niya kung ano yung ginagawa natin sa kanya. Kaya, ayan, tahimik siya. Tapos ano, tawagan natin yung kapatid mo, kuya mo, ha? Para samahan tayo. Hmm? Gutom ka na ba? Kakainin natin ito mga kababayan. Mga kababayan, mga kabarangay, tulungan niyo po kami. Samahan niyo po si Daddy Frankie para mapagtagumpayan natin. Sana maipanalo ni Kuya Oliver itong kanyang pinaglalaban. At sana tulungan niyo rin po ang Team Daddy Frankie. Mga kababayan, ako po ay mananawagan sa inyong lahat. Hindi po alam ni Kuya Oliver yung mga nangyayari. Kaya ilalagay ko po dyan mga kababayan dahil umpisa pa lang gamot sa sugat niya. Kasi sa ngayon mga kababayan, hindi pa namin madadala basta-basta. Ginagamot pa namin ang sugat niya, bilhan natin siya ng pampers, mga pagkain niya, para lumakas pa siya. Kaya mga kababayan, gana aking sinabi, ako'y kumakatok sa inyong puso lahat. Maghihingi po ako sa inyo kahit tagpipiso, tagpipiso lang po. Lalagay ko po dyan ang GCash number para may pandagdag po, pampagamot.
Pambili ng mga gamot ni Kuya Oliver. No? Sa mga kapanood din ng video ito, pakishare po natin. Sama-sama po nating tunghayan. Mababago kaya ni Daddy Frankie? Mapapagaling kaya ng Team Daddy Frankie si Kuya Oliver? Pero isa lang masasabi ko, mga kababayan, hanggat tayo'y nagtitiwala kay God, walang imposible. No? Hanggat sinusuportahan ako ng kamag-anak at pamilya ni Kuya Oliver. No? So Kuya Oliver, tawagan ko pala yung ano, yung <clears throat> kuya mo. Mga kababayan, may nakuha na kasi akong number. Number ng kapatid nito. Kasi may schedule na po kami sunod na araw sa bahay pagamutan, papa-check up. Kasi hindi ito po pwedeng gagaling na hindi na-check ng mga dalubhasa. Hindi rin kasi kami pwedeng magpainom ng gamot na walang reseta ang doktor. Lahat po ng mga alaga namin dito, mga kababayan, ganito ang ginagawa namin. Una, lilinisin, aayusin, pakakainin. And then, hahanapin ng kamag-anak, then dalhin sa pagamutan. Tawagan natin tong kamag-anak.